At nung naglalakad na nga kami, abe ko, akala ko nagyayakapan lang sila, abe ko, hinawakan ko pa mo yung isa. Ngayon pala, ayan na, gumagawa na pala sila ng eksena, abe ko. Buti na lang nakita natin kaagad, abe ko, kaya ang ginawa natin, umalis muna tayo. Tapos meron pa akong nasipatan dito, abe ko, may dumadaya na naman, abe ko. Akala ko nandito yung mga Batang Quiapo, abe ko, dahil sabi nila sa akin, meron daw silang guest na Batang Quiapo, abe ko. Tignan nyo naman yung mga bodyguard ko, hinila agad ako, abe ko. Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Nandito na tayo sa part 3 ng Viva, abe ko. Tingnan nyo naman yung kay Apung Tulo, abe ko. Hindi ko alam kung saan banda na tong lugar na to, abe ko. Pero alam ko, dito pa rin yan sa piyesta, abe ko. Akala ko pa mo, pinagloloko ko nag-comment doon sa aking video na Viva Apung Tulo, anak na ako, abe ko. Ngayon pala talagang merong Viva Apung Tulo kasi hindi ko naman alam yon, abe ko. Ayan, iniintay pa nila ako makarating doon sa gitna, abe ko. Talagang parang may binabalak silang masama, abe ko. Kaso nung nakalakbang na ako papunta dito sa gitna, abe ko, sigawan na lahat sila, abe ko. Kaya paano mo hindi i-upload yan, abe ko? Talagang hanapin nila yung pagmumukha nila, abe ko. Kaya kung taga saan kayo, kung saan napunta yung video na to, kung saan lugar, abe ko, i-comment nyo na lang, abe ko. At kung nakita nyo rin yung pagmumukha nyo, abe ko, pakishare na rin yung video, abe ko. At least kasama kayo dito sa part ng video na to, abe ko. Dahil malay mo, sa next year, abe ko, isa ka na rin palang vlogger o content creator, abe ko. At least makikita ko yung mukha mo dito, abe ko. Tignan nyo naman kung gaano karami yung mga tao, abe ko, hindi sila umuupa, abe ko. Tapos tignan nyo pa yung namamasa, abe ko, dun sa taas. Buti na lang hindi masyadong mabulok yung danum, abe ko. Tapos may nakahuli na naman sa atin, abe ko, yun, no? Inabot na naman sa akin yung unleaded, abe ko. Mario Joseph, talagang hindi mo pwedeng hindi inumin. Hinalikan pa talaga ako. Lewen yun, eh, ba, nakalugod ka na ako, abe ko. Kaya kahit hindi ko alam yung pangalan, abe ko, shout out sa'yo. Tignan nyo naman, pinanispray na akong pinanispray yung nagbabasa ng tubig, abe ko. <laughs> Kaya ang ginawa ko, pinakataas-taas ko na yung aking camera, abe ko, baka mabasa nila, abe ko, mayayari tayo balat, abe ko, wala na tayong panyaling pasibayong ganito, abe ko. Kaya sige, diretso pa rin yung lakad namin, abe ko, dahil mahaba-haba pang lakaran to, abe ko. Yan na, nakisali ako sa mga tribo-tribo na to, abe ko. Ano kaya pangalan ng tribo to, abe ko? Tribo ang lata ready, abe ko. <laughs> Ayun, bigla ko na silang naalala, abe ko. Ito nga pala yung mga Tribal of Bangkal, abe ko. Big shout out sa inyo, abe ko, dahil talagang kilalang kilala si abe ko ng mga to, abe ko. Talagang solid suporta kay abe nyo, abe ko. Ang mga Tribal of Bangkal, abe ko. Sana sa darating na piyesta next year dito sa amin, abe ko, makuha ko kayo, abe ko, kapag pinayagan tayo dito, abe ko, para magawa natin itong kasiyahan na to dito sa amin, abe ko. Tapos ito nga pala yung nag-spray sa amin, abe ko, babahong tilapia, abe ko, naalala ko na to, abe ko, dahil alam ko dito sa may gym to, abe ko, talaga naamoy ko yung tubig na in-spray sa amin, abe ko, babahong tilapia talaga, abe ko. Kaya kung maselan ka talaga dito, hindi ka po pwede, abe ko, dahil talaga mangangati ka kunwari, abe ko, kahit kunwari lang na nangangati ka, kung nagmamaselan ka, abe ko. <laughs> Tignan nyo naman talaga, abe ko, dahil pati bata talaga nakikisali, abe ko. May nga pabalikid ya pa ya chicken, abe ko. Kaso, siyempre, medyo malangi na dito, abe ko, naputol na yung parada. Kaya ang ginawa ko, pinatay ko yung camera. Pagdating dito, binuksan ko na yan, tinutok pa sa taas yung gripo, abe ko, yung hose pala, kaya nabasa yung sa camera natin, abe ko. Ayan, o, tignan nyo naman, abe ko, may kakalbo-kalbo, iba pa, abe ko. At habang naglalakad na nga kami, abe ko, biglang umikot yung camera ko, abe ko, meron siya nasipatan, abe ko, napakasiga niyang maglakad, ayan, abe ko, tignan nyo naman siya, katindig, abe ko, balamu ikit me naman itanggol, tignan nyo naman, muntikan pa niya akong sebalan talaga, abe ko, kahit maluwalas yung dalan banda doon, abe ko. Buti na lang hindi tayo sebalan ng masikan, abe ko, kung hindi, siyempre, hindi siya makakasigurado, abe ko.
Oh shit, not good.
Kaya patuloy pa rin yung sigawan ng abe ko dito. Ayan naman, no, di naman namin alam na mayroon na palang tension dun sa kabila, abe ko. Pero kami, patuloy pa rin kami nagsisigawan at nagsasayawan dito, abe ko, dahil napakasaya talaga, abe ko. Kaya kahit anong gawin nila, nakipag-away o makikipag-away sila dyan, abe ko, wala kaming pakialam. Basta kami, masaya kami, abe ko. Ayan, o, mga nakikipag-cheers pa talaga kami, abe ko. Dahil wala naman kaming mapapala dun sa away, abe ko, wala rin kaming mapapala sa mga ganun bagay, abe ko, dahil patanda na tayo, abe ko, hindi na tayo pabata, abe ko. Mga ganun tao, makikitid na lang yung mga utak nila, abe ko. Kaya sa lahat ng mga mahilig sa gulo dyan, abe ko, wala kayong makukuhang maganda sa gulo, abe ko. Sisikip lang yung daan nyo, abe ko. Kaya ang gawin nyo, uminom na lang kayo, abe ko. Tignan nyo naman yung drum ng alak, abe ko, napakarakal, abe ko. Balamu dapukan na niya mu laru, abe ko. Kaya ang ginawa ko, sumaklu na rin ako, abe ko. Humingi ako sa akin, abe ko. Ano, bulusanan nyo naman yung akin, abe ko. Dali-dali naman silang sumaklu sa pitchel, abe ko. Tapos binigyan ako. Tignan nyo naman, abe ko, talaga napakasolid ng mga taga Santo Tomas, abe ko.
Kaya yearly, aabangan at makikita nyo ako sa kapiestahan nyo, abe ko, sa Limbad na to, abe ko, dahil napakasaya talaga ng ganito, abe ko, tsaka gustong-gusto ko talaga to, abe ko. Tapos, ayan, kinumusta ako ng mga iba-ibang followers natin, no, kamag-anak ata natin ang mga to, kapilido, kilala nila ako, abe ko. Siyempre, ang sabi ko, pogi pa rin, abe ko. Tapos, ayan, inabutan na naman ako ng alak, abe ko, para i-cheers na naman, abe ko. Tagay na naman, hindi pwedeng hindi ka talaga malalasing, abe ko. Eh, ako pa mo, hindi pa mo ako tumatanggi sa alak, abe ko, dahil si abe nyo, medyo kalasing din paminsan-minsan, abe ko, lalong-lalo na kapag nag-e-enjoy siya, abe ko. Pero alam natin yung limitasyon natin kapag nakainom na tayo, abe ko, dahil medyo makulit lang tayo, pero hindi tayo magulo, abe ko. Nagpapatawa lang tayo, abe ko. Kaya dun sa nagchat-chat sa akin, abe ko, ayan, itutok ko daw dito sa may bubungan. Hanapin mo na lang yung sarili mo dyan, abe ko, dahil hindi ko nakikita yung pagmumukha mo, yung profile picture mo, walang mukha, abe ko. Kaya dito mo hanapin, abe ko, para at least makita mo yung pagmumukha mo. Sabi mo, hindi ko alam kung nakapayong ka o naglalakad ka lang mag-isa, abe ko. Kaya inikot ko nang inikot yung camera ko, abe ko. Tignan nyo naman si Kagawad Markwil, abe ko, talagang enjoy na enjoy siya, abe ko, talagang sinamahan kami hanggang sa dulo, abe ko. Kaya yung kagawad na to at saka si Kagawad Walter, abe ko, shout out sa kanila, abe ko. Yan nga pala yung mga nakasama ko nung bata ako, abe ko. Tapos sila mother, tignan nyo naman, kumakaway pa sila dun sa taas ng eran, abe ko. At habang nagtatawanan kami ng mga pinsan ko at saka mga tito ko, abe ko, bigla kaming pina-stop, abe ko, dahil meron na palang action star dun sa harapan, abe ko, meron ng taping, abe ko. Tingnan nyo naman yung baba ko, si Baba Rolly, ayan, para lang nagta-traffic, abe ko. Dito na pala nagsimula yung taping, kaso hindi nakuhanan ng aking camera dahil nakapampan si Apong, hindi ko alam kung sino nga po to, abe ko. Kaya kami, patuloy pa rin yung tagayan namin, abe ko, dahil hindi naman namin alam yung nangyayari sa harapan, abe ko. Kami, nagsasaya pa rin kami dito sa likuran, abe ko. Tignan nyo naman yung mga gurami, tawa ng tawa, abe ko. Para lang akong humahabol ng mayor, abe ko. Taas lang ng taas ng kamay ko, abe ko. Tapos meron gurami sa gedli ko, di nila alam paano sila magtulakan, abe ko. At nung naglalakad na nga kami, abe ko, akala ko nagyayakapan lang sila, abe ko. Hinawakan ko pa mo yung isa. Ngayon pala, ayan na, gumagawa na pala sila ng eksena, abe ko. Buti na lang nakita natin kaagad, abe ko. Kaya ang ginawa natin, umalis muna tayo. Tapos meron pa akong nasipatan dito, abe ko. May dumadaya na naman, abe ko. Akala ko nandito yung mga Batang Quiapo, abe ko, dahil sabi nila sa akin, meron daw silang guest na Batang Quiapo, abe ko. Tignan nyo naman yung mga bodyguard ko, hinila agad ako, abe ko.
<laughs> Kaya ang ginawa namin, hinayaan na lang namin sila, abe ko, yan, pati patuloy pa rin kami, abe ko, dire-diretso pa rin kami sa paglalakad, abe ko. Tapos biglang nagkasigawan na sa likuran namin, abe ko, yan na sila, tingnan nyo naman, abe ko, para talagang kumakana, abe ko, yan, tinulak pa yung babab ko, abe ko, buti na lang hindi mainitin yung ulo namin, <laughs> abe ko. Kung hindi, baka napaaway din kami, abe ko, kaya bahala na kayo sa buhay nyo, abe ko. Kung gusto nyo makipag-away, sige, dire-diretso kayo dyan, abe ko. Dahil walang nakakaligtas o makakaligtas sa camera ko, abe ko, tignan nyo yung isa, tami, bulos siyang tugak, abe ko. <laughs> Tatalnan de pa mu reng barangay tanod, abe ko, hindi nila alam, hindi naman pala daw siya yung manggugulo, abe ko. Kaya ang ginawa ng isa, yan, o, tignan nyo naman, inaabangan, inaabangan nyo, ha, tignan nyo, matulak ka kanya kaya, abe ko. O, yan, nanu, nanu. <laughs> Ang bilis-bilis nyo pa mong maglakad, abe ko, kala ko kumakana talaga kayo, hindi naman pala, abe ko, talaga iba yung pelikula, no, abe ko. Nung nakita nyo medyo malaki sa inyo yung hinahabol nyo, hindi na kayo nakapag, ano, no, nakapagsiga-siga, no, abe ko. <laughs> Kaya dapat mag-enjoy na lang tayo, abe ko. Ano, ang daming sumasayaw at saka nakikipaglimbad, abe ko. Huwag niyong isipin yung sarili nyo, isipin nyo yung mga karamihan, abe ko. Dahil kung para sa inyo, mapuputol lang yung kasiyahan, abe ko, wag na kayong lalabas sa bahay. Ang gagawin nyo, matulog na lang kayo, abe ko. Kaya shout out sa mga batang gabi dyan, abe ko. Alam ko itong yumakap sa akin, isa sa mga batang gabi, abe ko. Tapos nakita ko na naman banda doon yung sumabal sa akin, abe ko, na si Tanggol nandun banda, abe ko, yung nakasalamin, tignan nyo naman, abe ko, kaya pinabayaan ko lang sila. Bahala kayo dyan kung ayaw nyo yung masaya, abe ko. Dito kami sa masaya, abe ko, sigaw! O, tingnan nyo, abe ko, naputol yung kasiyahan hanggang dito, abe ko. Kung hindi kayo nanggulo, eh di sana dire-diretso tayo. Agad na tayong natapos, abe ko. Kaya hintayin nyo yung part 4 ng video na to, abe ko. Thank you sa panunood, abe ko. See you and God bless, <laughs> abe ko. Thank you. Bye!